Kathryn Bernardo at Daniel Padilla nagkabalikan di umano dahil nakitang sweet sa isa't isa. Trending ngayon sa X or dating Twitter ang hashtag ngang All for kathniel. Matapos ang kauna-unahang public appearance ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos nga nilang i-anunsyo ang kanilang hiwalayan noong November 30. Sa isang pambihirang pagkakataon ay magkasama nga si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa ABS-CBN Christmas Special ngayong 2023 na ginanap sa Araneta Coliseum. Viral nga sa social media ang mga pictures at video nga ng kathniel na magkasama nga sa nasabing event. Gaya na lamang na larawan na ibinahagi nga ng ABS-CBN reporter na si MJ Felipe na kung saan makikita nga ang kathniel na magkasama sa isang production number. Narito nga ang caption ng post ni MJ Felipe. Aniya, "First look, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla's first public appearance and performance at the ABS-CBN Christmas Special." Makikita ring may kanya-kanyang performance si Kathryn at Daniel sa nasabing event. Samantala, ipinost naman nga ng isang fanpage ng Kapamilya Online World ang di umano'y landian ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa backstage. Sa nasabing video, makikita ngang magkaharap at malapit na malapit sa isa't isa sina Kathryn Bernardo at Daniel habang sila'y nag-uusap. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng netizens ang tila tuksuhan nga ng dalawa habang ito'y nagkukwentuhan. Caption pa nga ng Kao sa kanilang post, "OMG! Naglalandian ang kathniel! Diyos ko!" Dahil dito, nabuhayan nga ng loob ang libo-libong kathniel fans na sana'y magkabalikan pa nga ang real at real life couple na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Narito nga ang ilang komento ng kanilang fans. Aniya, "Mukhang maging tama ang hula ni Madam J. Costura. We will wait for you, kathniel. OMG! Mukhang may magka-comeback. The spark is still there. Mahal na mahal ko kayo, kathniel." Sa kabilang banda, maraming netizens naman nga ang nagsasabing fan service lamang ang ginagawa nga ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dahil nagpapakasivil itong dalawa, alang-alang umano sa kasiyahan na ibibigay nila sa kanilang mga fans. Ilang netizens naman ang pumalag sa umano'y landian moment nga ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Narito nga ang ilang sa komento. Anila, "Parang yung lalaki lang naman ang gusto lumandi doon sa babae. Nung inilagay yung kamay sa bewang, umiwas palayo sa girl.
Gusto pa yata ng lalaki na pigain hanggang sa kahuli-hulihang patak ang exposure para bumango ang pangalan sa publiko. Sorry, pero si DJ lang yung nanlalandi. Kath obviously umiiwas. Look at her hands. She tied it on her back para di siya masyado makaano sa kanya. She was just being casual. Umiiwas kaya? Si Daniel lumalapit. And now, we can see his fan service kung naglalandian. Sa huli nga, ay pinuri ng mga netizen si Kathryn Bernardo dahil sa pagiging professional nito sa kabila nga ng hiwalayan nga nila ni Daniel Padilla. Narito pa nga ang ilan sa komento. Aniya, work is work si Kath. Professional si Akla. Apaka-professional naman ni Kathryn. Kathryn is just being professional. That's all. Huwag nang ipilit. Matatandaang kinumpirma nga ni Kathryn Bernardo ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla matapos ang kanilang 11 years na relasyon noong November 30.